Ayan, hello po and welcome back to Ate Shenna's TV Vlog. Ayan, kahapon po galing tayo sa bahay kasi nagbigay si Papa ng statement about dun sa issue nila ni Kulot. Tapos ngayong araw naman, pupunta dito sa bahay si Kulot para magbigay naman siya ng paglilinaw kung ano ba talaga yung pinaka nangyari. Kasi ang dami na pong nagre-react na iba't iba na yung mga parang kwento, iba't iba na yung ano dating ng kwento. Ayan, para malinawan, si Kulot na mismo po ang magsasalita. Siya na yung magpapaliwanag sa lahat. Kasi ang daming hindi naniniwala. Kasi iba-iba na yung ano eh, yung mga kwento. Meron doon na ano, pinagalitan ko daw si Kulot nung sinabi niya sa akin. Alam niyo po, hindi ko siya pinagalitan kahit tanungin niyo pa si Kulot. Hindi po yung totoo. Tapos, nakikitira daw si Kulot sa ibang bahay. Hindi rin yung totoo kasi si Kulot nasa bahay po. Kahit tanungin niyo pa po yung mga kapatid ko na andun lang siya. Meron pang ibang kwento doon na inaaway daw namin si Kulot. Kami ni Madeline. Inaaway daw namin kasi ano, yun about nga sa issue ni Papa. Alam niyo po ba, hindi namin siya inaaway. Kahit tanungin niyo pa si Kulot, pero siya lang din yung makakapagsabi nito. Meron din po doon isang nag-comment na bakit kasi sinocial media niyo pa? Ang pinaka ano po nun, hindi po talaga namin isa-social media yun. Nung gabing pumunta dito si Kulot, nagsabi siya sa akin. Tapos, nagkwento siya. Tapos, ang pumasok sa isip ko nun ay iba rin. Tulad rin ng mga iniisip ng ibang tao. Ganun rin yung pumasok sa isip ko. Tapos, nung gabing yun, nagkwento ako dun sa sponsor about dun sa nangyari. Tapos, hindi ko naman po alam na magkukwento din pala sa iba. Tapos yun, nagulat na lang ako, biglang lumabas na sa social media, pumutok na yung ano pangyayari. Tapos nung kinagabihan, pumunta na kami sa bahay, doon na kami nagkausap. Doon na namin inalam kung ano ba yung side ni Papa. Tapos yun nga, nakwento niya, parang naliwanagan kami, ay yun pala yung pinaka ano, pinaka natakot si Kulot. Kaya pala, yung sa sign po kasi na ganyan, doon siya pinaka natakot. Kumbaga iba yung nagpasok sa utak niya, parang papatayin, parang ganun yung ano sa utak niya. Tapos, dito natulog nun si Kulot sa bahay nung gabing yun. Tapos pag uwi namin, di andito sa bahay si Kulot. Kunento ko sa kanya yung sinabi ni Papa. Tapos nag-iiyak siya noon. Sabi niya, iba kasi ang pakaintindi ko, kala ko papatayin, ganun. Tapos ano, natakot pa daw siya. Hindi na daw siya nagkatulog noon. Yun, doon po nagsimula yung ano, yung parang na-trauma si Kulot.
Pero hindi po, wala pong pang-rape na nangyari, wala pong pang ano. Ako ganun din yung utak ko nung una eh. Pero wala naman palang ganun na nangyari. Tapos meron pa doon na ano na si Kulot daw, hindi daw sa bahay namamalagi. Alam niyo po, si Kulot sa bahay po siya naka-stay ngayon. Hindi po siya tumira sa ibang bahay. Sabi po kasi nung iba, si Kulot daw lumipat daw ng ibang bahay kasi umiiwas. Hindi po totoo yun. Kahit tanungin niyo siya, hindi siya umalis sa bahay. Dito siya natulog ng 2 days noon. Yung hindi sila nagpapansinan ni Papa. Pero siya mismo po ang nagsabi sa akin na, "Ate, gusto ko na umuwi." Tapos pag uwi namin, nag-usap sila automatic. Pag pasok namin sa bahay, sakto andun si Papa, nag-usap sila diretso. Tapos sabi ko rin kay Kulot, bakit sabi ng tao na kina Buninay ka daw nakikitira? Si Kulot na lang po ang sasagot niyang issue niyan kasi ako hindi ko rin alam kung bakit nandun siya nung time na yun. Siya na lang po ang makakapaglinaw niyan. Tapos sabi pa ng iba, naawa daw kami kay Papa kaysa kay Kulot. Hindi po totoo yun kasi nasa gitna lang talaga kami. Ang totally pa nga po, si Kulot pa nga po ang naawa kay Papa eh. Kasi kumbaga, naarabgyado si Papa dun sa kwento niya kasi mali din yung pagkakaunawa niya. Kaya gusto niya din na linawin. Kahit nga ako eh, mali din yung pagkakaunawa ko nung una kong malaman, nung una kong marinig yung kwento. Pero nung nalaman ko yung both side, doon ako naliwanagan. Kaya sana po, pakinggan natin yung parehong panig. Hindi yung mga react, react ng ibang tao. Tapos maraming nagko-comment na ex-convict naman kasi yan si Papa mo, labas-pasok yan sa kulungan. Alam niyo po, alam po namin yan kasi simula po bata kami talagang labas-pasok po si Papa sa kulungan. Ang kaso po niya sa pagtutupada, sa ulanto. Pero yung pagtutupada naman po niya para din yun sa pang ano namin, pang gastos. Yung pag nag-uulanto siya, pang konsumo din namin. Kahit ano niyo po yung mga kapatid ko. Tapos yung last na kaso niya about sa drugs, nasambit po yun doon sa kapatid niya. Alam po yun ng mga taga dito sa amin. Kumbaga, yung kaso nung kapatid niya, parang naano niya, parang nadamay siya about po doon. Kasi ang dami nagsasabi, adik si papa mo, mukhang nakagamit, ganyan. Kung ano-ano pong sinasabi nila. Kagabi nga po, gusto ni Kulot pumunta dito sa bahay. Kaso sabi ko, 10 oras na ng gabi. Sabi niya, "Ate, video na tayo." Sabi ko, 10 oras na ng gabi, mga 9 na yun eh. Gusto niyang mag-ano kasi bukas nga daw may pasok na naman siya. Sabi ko, bukas na lang. Ay ko pag free time ka na lang kasi alanganin na mahirapan siya pagpa-uwi.
Tapos dun po sa mga nagsasabing pinagalitan ko daw si Kulot nung nagsabi siya sa akin. Imbis daw na i-comfort ko, kasi nga nagsabi sa akin, syempre ako yung panganay, sa akin una magsusumbong. Eh pinagalitan ko pa daw. Kahit po tanungin niyo si Kulot, 100% hindi ko siya pinagalitan. Sabi ko, ano ba, bakit ba, ano bang nangyari? Tapos yun, nag-e-explain siya, nag-iiyak sa akin. Sabay sabi ko, o sige, dito ka na matulog, sabi ko gano'n sa kanya. Nagluto po si Kulot ng sampurado. Yan, tapos pakuluin mo lang din ulit. Kaso hindi daw siya marunong, kaya kailangan niya ng nagtuturo. Aray ko, nagdididi po si baby eh. Napakuluin mo lang ulit yun. Pakakulo tsaka na yung ano, powder. Haluin mo lang para hindi magbilog. Yan, lukayin mo na. Ano pa nga eh, malapot pa nga ang itsura niyan eh. Luto po siyang sampurado meriendahan. Rukayin muna at mabuo yung iba dyan. Wala atang mahatid kaya hindi nakadito. Luto man lang ang gata niyan. Malapot na nga ano. Malapot pa yan sa mga atyanan ba. Ayan, luto na po ang sampurado ni Kulot. Titikman natin. Kapit mo, kapitan mo. Ayan.
Vlogger ka ba?
Vlogger yan. Pwedeng gusto yan. Oh. Oh.
Kala mo ah.
<laughs> May uling pa dyan pa? May uling nasa baba dito?
Oo.
Wala dyan sangkap? Meron. Ano nilagay mo? Bili kang kalahating manok lang.
Oh, stop ko na.
Po, mauwi na kami. Bye-bye na, Chris! Ay, magbabay ka na. Ay, mauwi na si Chris. Mauwi na siya. Mabalik na lang sa susunod. Ano? No. <laughs> Oh, ang kopya, maano, maatanggal.
Ibaba mo pa sa baba ang kopya.
Wala pa masahe duman.
Ha? 50. Oh, <laughs> naghihiling, oh. Naghihiling, oh. Si Dungay may karga sako. Oh, tara na. Tara na, bye-bye na.
Bye-bye.
<laughs> Hayaan mo na. Mahiram na lang akong tsinelas.
Tsinelas mo ito, oh. Yan, oh, yan, sulot kay Bernadette.
Bye-bye na si Kish. Pera mo na ako niyang bito.
Mama pa umalis tayo.
Ha? Ha?
Bye.
Oh.
Bye!
Bye-bye daw. <laughs> Ugmado, oh. Ha, saan ka na? Mauwi ka na? Malamig na ay.
Malamig na, malamig na, oh.
Sa mga layas yan.
Ay, ka din pala doon. TV din ang layas mo, oh.
Ugmado, oh. <laughs> Pakarga yan. Paoy man magabat.
Wow. Naglalayas na.